Sandali. Ay, ang dami. Dami mo. <laughs> Hindi nila nadaanan yan, pre. Yan, yan. Oh, talapia pala.
Talapia.
Oh, ayan po. Oh, hey. Diyan sila. Oh, may nangihina na. Yun, what's up mga kabida. At isang magandang umaga po sa ating lahat. Ito, palakad po kami at may magpapatuyo po. Ganda ng bundok Arayat oh. Kitang-kita po siya ngayon.
Maliwalas na panahon na.
Yan, kasama natin si Pam Dennis. Nagpakain na sila ng isda. Oh. Ang aga nila nagpapakain ng isda, alas 7.
Ate. Ay, tubig na to. Tapos na yata.
Oh, may dala siya tilapia.
Tapos na yata. Dali na eh. Pwede pa? Na? Na?
May dala-dala siya tilapia.
Sakto kami ba? Ha? Sakto lang tapos pare.
Ha?
Sakto lang tayo.
Ito ba?
Oh, nakahingi na akong dalawang ulam, oh.
Uy, tama na.
Ay, dalawang pere. Nakahingi ka na, hindi ka nakikipanima.
Titima sana ako, kaya lang alis kami.
Ah, alis kayo. Ayan oh.
Magbababa ng ano.
Apatan yung mga ganyang size. Oh. Okay, tara. Baka mahuli pa tayo. Malapit na, malalaki yung isda. At abangan nyo po yung aming pangingisda mga kabida. At paki-like po itong video na to kapag naabutan nyo. Maraming salamat po.
Mapatawa ko na. Yung labas dito. Oh,
Ayun oh. Lumabas oh. <laughs> Lumabas sa kanal. Halos po nangunguryente sila oh. Halos po nangunguryente dito.
Papatona na.
Kasi kaya yung kuryente na eh. Minsan lang. Ay, ay! Yan oh. Ang galing na talaga ni Valentin. Kaya idol ko si Valentin. <laughs>
Inaano natin yan.
Dinaanan na namin yun. Napalabas niya. Malakas sa kuryente dito. Malakas sa kuryente. Manikwa ka, preng. Preng, manikwa ka. Napila ka.
Kiniya na akong kay.
Ah, din ako. Ay! Ah, dinaanan ni Campering, hindi niya nakita. Meron dito. <laughs> Tingnan niyo mga kabida. Ha? Meron dito. Dinaanan nila. Yan ah. Oh. <laughs> Ayan, kapag swerte ka, makakahuli ka pa rin. Ayan oh. <laughs> Dinaanan nila. Tinatanong ko kung may nahuli siya, bibigyan ko sana siya.
Uy! Swerte!
Meron dyan pre. Ayan.
Uy!
Huliin mo pre, huliin mo. Huliin mo. May lumabas na, may lumalabas pa rin eh.
Kaya nga, maghihintay ka lang.
Basta't maghintay ka lang.
Maghintay ka lamang, maililitaw.
Hmm. Hindi, meron pa akong napapansin sa mga butas-butas oh. Pauwi na sana kami ni Parang Dennis. Ayan oh, meron pa pong nasa butas. Ayan, tingin, basta tingin-tingin ka lang dyan, kita mo yung kanilang galudgod. Ayun oh, tulad nun, dalawa. Dalawa. Oh, dalawa nga. Oh. <laughs> Tinuro pa ni Parang Jerry sa atin. Dalawa, ayan oh, meron pa hindi isa dito. Lagay ko muna dito. Ayun. Ayan po. Oh, hey. Pumalasik. Ayan oh. <laughs> Andiyan sila. Oh, may nangihina na. Ayan, si Parang Jerry dito po nangunguryente siya. Oh, tingin-tingin pa rin tayo dito. Baka meron mga natira pa sa mga butas-butas na gaya niyan. Mga butas na po na yan. Tingin-tingin lang tayo. Kita mo kasi mga kabida, kasi litaw na yung kanilang galudgod. Ibig sabihin yung sa likod niya, yung may tinik. Ayan. May tinik po.
Kaya pare.
Ha?
Diretso na tayo.
Ah. Hindi, tingin-tingin pa ako eh. Sa butas-butas pa rin meron eh.
Sige, pabalik mo tayo.
Ah.
Basta matalas lang yung mata mo, marami tayong makikita.
Ah.
Yun.
Oh. Ayun pa rin, meron dito oh. Oh.
Meron din yan.
Meron.
Meron din dito.
Kita mo dito, meron dyan. Pakita mo. Ah, nandun siya kasi sa'yo. Oh. Basta nandito na, may hina na. Pero buhay pa siya. Ayan oh. Umiinga-inga po. Umiinga. Ayun, meron din si Parang Dennis doon nakita. Tingnan nyo. Oh, kuryente niya. Sige, pare, kuryente mo na. Oh, lumabas na yung ulo na. Oh, di ba? Dalawa.
Dalag.
Ah, dalag. Dalag naman pala yun.
Swerte.
Oo. Oh, dalag. <laughs> Hmm. Taga-taga ka lang magtingin-tingin, meron pa rin.
Lagay mo na lang ito ba dyan, pre? Hindi wala ko.
Ah.
Nahihirapan ko.
Prente mo yan, oh. Parang may gumagalaw dito, pre. Ay, ay, ay. Ay, pre, dalag yun. Dalag. Oh. Dalag siya.
Oo.
Oh, dalag pa, oh. May pinapakuryente ako doon, pare. May gumagalaw. Oh. Muntik pa niya doon sa kanal doon. Dalawa na yung dalag. Ay, tatlo.
Ano yan?
Tatlo na. Doon sa kanal, pre, merong gumagalaw-galaw. Pagkikuryente mo lang. Yung sa malaking butas dyan. Di ko alam kung janitor lang yan. Yan, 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 pre, pre, dyan, dyan, dyan. Uy, talapia pala.
<laughs> Talapia.
Oh.
Dalawa, oh.
Dalawa.
Swerte.
<sighs> Tingin-tingin lang tayo sa mga butas.
Baka may kamali ha.
Dalawa na yung dalag.
Uy.
Oh.
Sarap yun.
Sige, tingin. Ah, tingnan mo dyan. Ah, meron pa. Sa mga hindi naasahan, makakahuli ka pa rin.
Naka puno mo?
Na.
Napuno mo?
Kababoy ah.
Oh, pwede na yan.
Kababoya.
Pababoy.
Tingnan natin. Tingnan natin nahuli niya. Nahuli ni Aaron.
O, napuno nyo pala sa inyo eh.
<laughs> Malapit na mapuno.
Oh.
Ay! <laughs> Grabe pala nahuli. Kaya pala bagya na lang maglakad eh.
Puno mo na.
<laughs> Puno po siya oh.
Nagpapaano pa kami.
Ayan, kita na yung isda dito sa bandang unaan.
Ngayon, ganyan po yung pagka tinatawag na swerte.
Siguro, ilan yan kilo ron pag puno? Ha?
Ay, 15.
Kasi yung puno niyan.
Nasa 12 na siguro. Kaya 10 kilo.
Ah, 12 na yung nahuli. Kami siguro mga 6 o 8.
Yan, 8.
Ano yan?
8 na.
Mga lupito yan.
8, 7.
Pinapakanya yan.
Ah, nagkaano pa kami dito.
Meron pa daw eh, sabi ni Aaron. Tara, tara.
Siyempre na meron ano, nangingitim doon, no?
Saan?
Ayan, ayan. Parang mahal yung
Yung butas. Ayan, meron daw doon mga kabida. Dito sa butas.
nagyata.
Dalag. Ah, oo. Nag-iba yung kulay ng tubig.
Ito.
Tingnan mo pare, sandali. Ay, ang dami.
Ah!
Dami mo. <laughs> Hindi nila nadaanan yan pre.
Ilang piraso?
Oh.
6.
6. Sandali, kunin ko na lagayan.
<laughs> Nasa ano na tayo, nasa bababo na tayo, wala na tayo sa kanal.
Hindi nila nadaanan. Uy, ayan po. Nandiyan lang sa butas. Tingnan nyo. Bilangin pre.
Isa,
Pakian na kami doon.
dalawa, tatlo,
Oh, tatlo.
Apat. Tingnan-tingnan natin yung ganyang kalaki. Tapos parang nagkulay brown po siya. Parang inalukay na dahil marami. Pero,
Makikita nyo po pag may bakas, malabo yung tubig.
oo.
Patingin mo to. Pakita mo po.
Ano yan? Wala yan.
Wala, dahil malinaw yung tubig.
Malinaw ang tubig, no?
Oo. Sabi.
Ay, oo. Ito po.
Titingin-tingin tayo sa malabo.
Kaya malinaw po. Kita mo yung isda. Kapag malabo, meron na pre.
Meron yan. Sigurado meron yan. O kaya yung pinagkapakan ng ibon.
O, tignan ito. Kamukha niya yung butas niya.
Yan, malinaw.
Malinaw siya.
Wala siyang isda.
Kita, tsaka kita mo na yung isda.
Hindi siya mamalinaw kasi ginagalaw ng isda.
No. Nagwawala sila, no?
Tao na po kami.
Pahon na kami.
Nandito po kami sa gilid eh. Sa lang yan.
Tingin-tingin lang tayo sa mga butas na may... Ayan, malinaw kasi, oh. <laughs> Jackpot pa yan, ah. Swerte yun. Pauwi na lang. Ito po mga kabida yung mga nahuli.
1 kilo yan. 1 kilo.
Mga pare ko, eh.
Mga pare ko eh. Tao na po kami.
Pahon na kami. Malayo-layo pa yung lalakarin namin ito. Ay, pare, ano itong bakas?
Pagong.
Pagong to.
Pagong na
Pagong kala ko yung bayawak.
dalawa.
Yan po yung mga dinadaanan namin sa aming mga adventure. Tingnan nyo po yung mga suso, lalaki, grabe. Patigasan lang ng kalyo sa payan. Yan, tulad niya, no? <laughs> Mapakan mo yan kapag nasentro sa paa mo, yari ka. Bislak ang paa mo. Yung kanyang talampakan ba? <sighs> Namatay na tong palaka nito sa loob. Grabe po yung adventure namin dinaanan na yan. Maputik, malalim.
Masuso.
Masuso. Meron pa natira.
Doon tayo sa butas na lang, no? Kami dyan eh.
Maglinis na. Tara.
Kami yan.
Doon po kami magbabanlaw.
Kaya pa natin. Kaya pa natin para hindi mahirap.
Hindi para hindi siya,
Hirap ko eh.
makawala. Yan. Okay. Lakad na naman mga kabida. Siguro ito lalakarin namin nasa kalahating kilometro. Tapos dadaan ka pa sa mga creek or ang tawag nito, yung patubigan na daanan ng tubig. Tapos dinadaanan mo to. Asukal.
Ganyan po yung adventure namin ni Parang Dennis. Minsan hindi ko naman nabibidyoan yung mga ganyan. Pero minsan isama din natin <laughs> yung mga dinadaanan bago ka makarating doon sa damo.
Yeah. Ang dinadaan namin puro damo.
Yung tawag nito, yung tsinelas natin pre.
Nandun, sa atin. Hindi mo iniwan doon?
Ah, oh, doon pala na. Dinadaanan namin yung mga ganito. Hindi natin pinapakita sa mga video kasi maraming mag-aalala sa atin. Pero minsan isama din natin <laughs> para adventure po talaga. Tulad dito, may dadaanan pa kaming malalim na tubig bago kami makarating sa pinangingisdaan namin kanina. Ayan o. Hanggang tiyan po ang lalim dito.
Dito muna isda.
Ha?
Dito muna isda.
Balawan natin.
Oo.
Balawan na natin.
Kaya nga, mamamatay yung
Oo, balawan natin. Bago tayo dumaan dito.
huwag madalag ko.
Ha?
Mabalaw ko na ito para okay na.
Ang pinadaanan namin medyo malalim din eh. Wala siyang tulay.
Tawid na tayo, pare.
Ah, sige, tawid na tayo.
Para wala na ako.
Para makita nyo yung pagtatawiran namin.
Ganda ka.
Merong part na.
May cellphone ka dyan. Cellphone sa ano. Yun.
Makatas pre.
Oo.
Ayan, ito po yung part namin dinadaanan para makarating lang doon sa palaisdaan namin pangingisdaan. Ayan. Ayan po si Parang Dennis. Ah!
Yun.
Pahirapan po talaga. Oh. Ayun. Ayos po. Thanks God. Ito yung mga maraming nahuli oh. Ayan po oh. Tingnan nyo. Sako po ang dinadala nila. Sako. Ah, namukot ka na. Namukot nga pala to. Ano ka pa mananalap sa dala-dala mo na yan? Diyan lang mahirapan ka na eh. Ah.
Hindi pa, hindi pa.
Kabukid. Tara ka. Ayan po yung mga namumukot oh. Ang dami nahuli oh. May pangulam. Dadala po sila pangulam. Pare. Halika pare. Kababoya.
Ang palaka ko.
Andyan.
Hindi pa. Ah, wala na harap eh.
Ayan, namatay na.
Hindi boy pa yan.
Buhay pa yan. Ayan, babalawan po namin. Nagsiuwian na. Kami na yung natira. Ay, meron pa. Meron pa pala doon.
Ano pa yan?
Yeah. Ayan, bulig.
Sayang, sayang.
Ayan yan.
Hey!
Masarap yan.
Hey!
Ay, sige.
Ay. Kailangan siya na. Sige, hawakan ko lang. Tatlo ata ito, bulig na pre.
Babalik ko dito pre sa taas o dito na lang sa baba?
Sa baba na ako.
Baba.
Sige. Lagay natin. Sige, sige. Sige. Okay na rin.
Okay, okay na okay na.
Tatlo pala yung talaga.
Oo.
Okay na okay.
Okay na okay.
May pang ulam, may pang vlog, may pang benta. Yan, magbebenta po kami. Siguro mga ilang piraso yung bebenta namin. Mga ilang kilo pala.
Kahit 5 kilo lang pwede.
Makapagbenta kami 5 kilo, meron na kaming 500 kapag tigisan na. Okay, try namin magbenta.
Try po namin. Okay.
Napakakapal po ng isda, oh, mga kabida, oh. Mga talapia. Nakakamiss yung ganito, yung nagbabantay tayo, ganyan po. Yung mga isda, magkakapatong-patong na lang po sila.
Ulo. Palda na eh. Walo pala yung pinatay pre.
Wala. Ah.
90 yan. 90 yan, bulis na.
90 yan.
Hindi, karakal na eh, kapal da.
90,000 lang pala yan.
Kapal, oh. Ayan, nangingitim po kung napapansin nyo. Yung nangingitim na yan, tilapia po lahat yan, hanggang doon. Grabe. Malalaki na rin, oh. Walo. Ah, marami na. Ayan po yung feeds, oh. 8 bags. <laughs> Finisher, pang last na lang yan.
Finisher na yan, finisher.
Ah. Ay, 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 ay. Boss. Kapal na mga isda, mga kabida, oh. Grabe po. Gandun. Sa dulo, gumagalaw po. Ibig sabihin, pag ganyan, halos buhay po yung mga pinost nila tilapia. Yan, oh. Lumalapit po sila, oh. Pag nakakakita na sila ng tao, yan, lalapit na rin parang mga manok po. Manok, mga alaga. Yan, ganyan po. Ah, layo na ng sinakad namin, ah. Hindi po kasi makakadaan yung motor.